Mula pa noon, ang sabong ay malalim nang nakaukit sa kulturang Pilipino. Isa itong libangan, isang anyo ng sining at para sa marami, isang mahalagang pinagkukunan ng kabuhayan. Ngunit sa pagsikat ng makabagong online sabong o e-sabong, unti-unting lumitaw ang madilim na anyo ng industriyang ito, isang anyong nagpabago sa pananaw ng sambayanan. Simula pa noong May twenty twenty-one, mahigit thirty na sabungero ang bigla na lamang naglaho matapos dumalo sa mga sabungan. At nitong mga nakaraang buwan, ang bilang ay tumaas pa sa higit isang daan. Saan sila napunta? Ano ang tunay na nangyari sa kanila? At sino ang nasa likod ng kanilang misteryosong pagkawala? Sa mundo ng sabong, hindi lang lakas ng manok ang puhunan. Nariyan ang diskarte, ensayo, at syempre, ang integridad ng laban. Pero sa likod ng tila makulay at magandang paluan ng mga tari, may mga maduduming sikreto na hindi alam ng karamihan. Ito ang mga karaniwang modus ng pandaraya sa sabong na dapat mong malaman para hindi ka mabiktima. Bago natin ipagpatuloy, huwag kalimutang mag-subscribe sa ating channel dahil laking tulong na yan sa aming mga content creator. Let's go! Ang lihis na tari. Alam ng tunay na mananari kung tama ang kabit ng tari. Sa pagkakabit pa lang, nililinya na ng may pandarayang intensyon, sinasadyang ilihis ang tari para magmukhang tumama kapag naglabanan. Pero sa totoo'y kumakanto lang o umuuntog. Parang may tama pero walang sugat. Isang tusong paraan para palabasing tabla o tabla pabor sa kanila ang resulta kahit hindi tumama ang tari nila. Ang higpit ng sapin. Minsan mapapansin mo ang manok ay parang gulang na pero namimilay o hirap sa galaw. Ang dahilan? Sobrang higpit ng sapin na sinadyang ikabit ng malupit para hindi makagalaw ng normal ang manok. Ginagawa ito minsan ng mananari sa mga laban kung saan gusto nilang siguradong talo ang kabilang panig. Kapag hindi makakilos ng natural ang manok, madali itong tamaan at tila parang laspag na kahit wala pang tama. Pekeng tari. May mga sabungan na hindi na mahigpit sa inspeksyon ng tari. Punas lang at salang agad. Kaya naman pinagsasamantalahan ito ng mga mandaraya. Naglalagay ng pekeng tari na gawa sa plastik, aluminyo o manipis na lata. Sa unang tingin, parang tunay. Pero sa laban, hindi pala makasugat ng maayos. At ang tunay na mananari ang dehado. Peke ang laban, pero tunay ang talo mo. Lason sa tari. Ito ang isa sa pinaka nakamamatay at tusong modus, ang paglalagay ng lason sa tari. Bago pa man bitawan ang manok, pinapahiran na ng lason o kemikal ang mismong tari. Kaya kahit mababaw lang ang sugat, madaling hihina, matutulala o mamamatay ang kalaban. Minsan nga, kahit mukhang panalo ka pa, pag uwi mo ng manok, patay kinabukasan. At wala kang kamalay-malay, lason na pala ang pumatay.
Ang lason sa katawan ng manok, isa pang kinasusuklamang paraan, ay ang paglalagay ng lason sa manok mismo. Karaniwan itong ginagawa sa mga lugar na siksikan ang mga manok at madaling malapitan. Pinapahiran ng lason ang batok, leeg, pakpak o tiyan ng manok mo gamit ang trapong akala mo'y simpleng panlinis lang. Kapag tumama ang balat ng manok mo sa nilason nilang bahagi, unti-unting hihina ito sa hindi maipaliwanag na dahilan. Akala mo minamalas lang, pero may nanlinlang na pala. Subo ng lason, may mga tusong sabungero na naglalatag ng pakain malapit sa kulungan o panabong ng kalaban. Akala mo ay pagkain lang na nahulog, pero ito'y sinadyang lasunin. Kapag nakakain ang manok mo, mag-uumpisa ng mag-iba ang ikinikilos, sumasabog ang galaw, nawawala sa sarili, at parang wala sa kondisyon. Sa susunod na laban, madali kang mapapatumba kahit gaano pa kalaki o kalusog ang manok mo. Unconditioning. May mga laban na sinasadyang hindi ikondisyon ang isang manok. Madalas nangyayari ito kapag may kasabwat sa pustahan. Ang layunin, ipatalo ang manok para kumita ang pustahan ng kabilang kampo. Pinagpapahinga ng sobra, hindi pinapakain ng tama, o pinipilit ilaban kahit may sakit o pilay. Sa tingin mo ay talagang mahina lang ang manok, pero ang totoo'y pinaglaruan ka lang nila. Kung sa aktwal na sabungan ay may mga lihis na tari at lasong diskarte, mas matindi ang pandaraya sa mundo ng esabong. Digital ang laban, pero parehas ang kabulukan. Isa sa mga pinakasinister na modus sa esabong ay ang pagkopya o pag-clone ng mga lehitimong website ng kilalang online sabong platforms. Kamukhang kamukha, mula layout, kulay, hanggang sa mga logo, halos hindi mo na maipagkaiba sa orihinal. Pero ito ang catch, scam pala. Ganito ang estilo, bigla na lang may mag-chat sa group chat ng mga mananabong o bettors, madalas ay nagpapakilalang agent o admin. Sasabihin nilang, down ang original na site ngayon, boss. Ito po muna temporary site. At syempre, ibibigay nila ang peke nilang link. Dahil hindi ka nagduda at mukhang legit naman ang design, papasok ka sa website, magla-log in, maglalagay ng pusta, at boom! Sa tingin mo, panalo ka na. Pero eto ang masakit, hindi mo makuha ang panalo mo. Bakit? Kasi peke ang site, wala kang karapatan, wala kang customer service, wala kang kausap. Ang agent ay bigla na lang mawawala. Lahat ng laman ng account mo, kinatay. Sa likod ng masigabong paluan ng mga tari, sa bawat sigawan sa sabungan at sa bawat pustahang bumubulwak ng milyon-milyon, nakatago ang isang sistematikong pandaraya na winawasak hindi lang ang pangalan ng sabong kundi pati ang tiwala ng sambayanan.
At sa likod ng mga katiwalian na ito, isang dambuhalang makinarya, ang Pitmaster Group, isang grupo ng mga negosyante, investors, at operators na pinamumunuan ng mga kilalang personalidad gaya nina Atong Ang at Gretchen Barreto. Ang impluwensya nila hindi lang sa sabungan, kundi pati sa kapulisan at ilang opisyal ng gobyerno. Oo, may proteksyon, may lagayan, may katahimikan kapalit ng milyong pisong protection money, kaya kahit may nawawala, kahit may reklamo, kahit may saksi, walang hustisyang nangyayari. Sa gitna ng eskandalo, mga pamilya ng mga nawawalang sabungero ang naghahanap ng kasagutan. May ilan nang lumutang na whistleblower, pero kaakibat nito ang pananakot, pagbabanta at pagbalewala ng mga otoridad. Pero di pa dito nagtatapos ang kwento. Ngayon, ang Department of Justice ginagamit na ang underwater drones at technical divers para tuklasin ang katotohanan. Pero habang patuloy ang investigasyon, ang sabong community ay hati, may mga gustong ipagbawal na ito, habang ang iba'y naniniwalang may pag-asa pa itong ireporma. Tanong, anong halaga ng isang tradisyon kung sa likod nito'y may dugo ng mga taong inabuso? Panalo nga sa sabong, pero talo sa prinsipyo, talo sa batas, talo sa konsensya. Hanggang kailan magbubulag-bulagan ang lipunan habang ang ilang makapangyarihan ay nilalaro ang hustisya na parang pusta lang sa laban? Sa kabila ng lahat ng kasinungalingan, kasakiman at karahasan, may liwanag pa rin. Sa mga pamilyang hindi sumusuko, sa mga opisyal na tunay na nagtatrabaho, at sa mga mamamayang gising na sa katotohanan, nandyan pa rin ang pag-asa. Ang kwento ng sabong ay hindi lang tungkol sa manok o laban. Ito ay laban ng tao, laban ng puso, laban para sa katotohanan. Salamat sa inyong panonood. Huwag kalimutang mag-like at mag-share sa ating video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong upload na video. Maraming salamat.